Hi, hello guys! Welcome to Ansay Channel. For today's video ay magluluto ulit ako ng mani. Kaya tara, samahan niyo ako. So, bumili nga pala ako ng mani guys, ng walang balat at may balat, sili, bawang at mantika. So, bago natin siyang gatgarin ay kailangan muna natin siyang hugasan. So, challenging nga pala yung paghiwa-hiwa ng bawang kasi kailangan dito ay maninipis para mabilis maluto at malulutong. Karamihan kasi sa mga buyer natin guys ay gusto nila yung bawang. Gusto nila madami yung bawang at malutong. So ayun na nga guys, hiwa-hiwa lang tayo ng bawang hanggat maubos. So after ko nga palang hiwain ng bawang, kasunod naman ang siling labuyo. Hihiwain ko nga pala ito sa katamtamang laki. Napakamahal nga pala ng kilo nito guys, nasa two hundred. Samantalang ang bawang naman ay one forty ang kilo nito. Ang binili ko nga palang bawang guys ay yung wala ng balat. Para hiwa-hiwain ko na lang, diba? So ngayon, tapos na tayo maghiwa ng bawang at siling labuyo. Huhugasan na natin yung mani na walang balat. After mahugasan, ngayon aantayin natin na uminit ang kawali at yung mantika na nilagay natin. Una ko palang nilagay na mantika ay yung nagamit ko na nung nakaraan sa pagluluto at bumili ako ng isa pa para lumutang yung mani, para lahat naluluto at para malutong sa pagkaluto. So yun lang guys, keep watching hanggang matapos ang aking video.